Hello guys, this is News Listener by Angelo and today is June twenty-one, twenty twenty-five and salamat po sa mga manonood. Uh, second video ko po ito ngayon at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to support this channel. Salamat po. Okay, so pag-usapan naman natin yung uh, recent uh, news about uh, Harry Roque kung saan nagyabang pa siya. Sabi niya, "Come and get me." 'Di ba? Grabe. Okay. O bakit? Um, kasi uh, recently sabi ni Secretary uh, Boy Remulla, kung natatandaan nyo, uh, dininay ng uh, Netherlands yung kanyang asylum petition or request, di ba? At, uh, at sinabi ni Harry Roque, eh, fake news yan, uh, mali yung intelligence nila. Ah, okay. Anyway, ang sabi ni uh, Attorney Claire, uh, meron daw hinihintay, okay? So, yun. So, let's take a look uh, a video from News or T V five, okay, about the, you know, sinabi ni Harry Roque, okay? And then, uh, feature dito rin si, ano, si Attorney Claire, uh, uh, kung anong sagot ng Malacanang. Alright, so let's say, let's listen.
Ang magkasunod na pahayag nina Attorney Harry Roque at Undersecretary Claire Castro.
Come and get me. Ready pala sila sa akin, eh, ba't hindi nila ako makuha?
Aba, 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 di ba? Nagyayabang pa eh. <laughs>
At nakakatawa naman itong intelligence ninyo, no?
Okay.
Maling-mali ang intelligence. Ano ba yan?
Mhm.
Ah, yan ang dapat imbestigahan ng confidential funds.
Hmm.
Kasi kung yan ang pinagagastos
Op. Confidential funds, okay. Hindi ni siguro siguro para sa akin hindi naman kailangan ng confidential funds. Kasi, eh, it's government to government naman yung ano, eh, yung information, di ba? Oh, so, you know, nag, ah, ang ginagawa ni Roque, eh, meron pa siyang ano, ah, yung, ah, naghahanap siya ng lulusutan, eh, ginamit yung ano, consci- confidential funds na issue kay Sara Duterte. Ah, okay.
ng confidential funds, eh sayang talaga ang pera ng kaban ng bayan.
Okay.
Hmm.
Ayon naman po sa D O J, at naghihintay lamang po ng formal notice na patungkol po dito sa kanyang asylum. Kung ang sinasabi po niya, come and get me, uh, yun naman po sa ating pamahalaan, wait and see.
<laughs> Oh, 'di ba? Okey, 'di ba? Oh, so yun na lang, ah, pormal na information sa public, ah, ah, nangga ah, dapat manggaling dan doon sa bansang Netherlands at, ah, kung tatanungin niyo, Maa-approve ba yung asylum request ni Harry Roque? At uh, pag-usapan natin konti yung bakit siya nagre-request ng political asylum. Okay, kung natatandaan nyo, recently, I think last year, merong uh, hearing about sa Pogo, di ba? Nasangkot si Harry Roque kasi yung uh, uh, company, I, I think Lucky South eighty-eight, hindi ko na matandaan, kung saan, eh, yung pangalan niya nasa records ng kumpanya doon. Nagsilbi siyang isang uh, abogado, di ba? At ang sabi ng otoridad, liable siya, okay? And, oh, ano nangyari? Uh, nakuha lahat ng ebidensya, tapos yung meron pang na, nadakip doon sa bahay na sa Baguio ata yon, uh, nirentahan daw, okay? Well, in fact, yung natagong kriminal doon, eh, uh, parang kliyente pa ng Pogo Company, di ba? Tapos, uh, so, na-filean siya ng human trafficking at, uh, uh, sa, at mga kaso uh, doon sa Pogo case, right? So, sa tingin nyo, is Harry Roque uh, eligible for political asylum? Meron bang uh, paghaharas sa kanya doon sa mga kasong kinakasangkutan niya? Diba? Para sa akin, okay, sa akin to, hindi naman siya hinaharas eh. Eh, ang linaw-linaw ng mga kaso na sinampa laban sa kanya. Oh, ibalik natin yung tanong natin sa kanya noon. Sabi niya kay uh, Senator Leila, kung wala kang kasalanan, harapin mo. Oh, Harry Roque, oh, kung wala kang kasalanan, eh harapin mo din. Diba? Simpleng-simple lang naman eh. Okay, so guys, thank you for listening. And if you like this, please like, comment, and subscribe to support this channel. Salamat po, and I'll see you in the next video. Bye!